Hindi na ako sinagot ni John. Sa halip ay nagtanggal na lang siya ng kanyang mga damit at niyaya na niya ako sa kama. Siya naman ngayon ang naging agresibo. Ewan ko pero nanibago ako kay John. Hindi naging banayad ang mga kilos niya. At ang pinagtatakhan ko ay yung pagkusa niyang pasukin ako na dati ay hindi pa naman niya nagagawa. Okay lang sa akin na ganun. Kaya lang, nakakapagtaka na siya mismo ang biglang gumawa nun sa akin. Sa totoo lang, kahit anong pananabik ko sa kanya, ay nababalot ang aking isipan ng pagtataka. Kaya marahil kakaiba ang naramdaman ko sa kanya ng mga gabing yon.